So yon, good morning guys. Second day ng delivery natin ngayon. Yung magiging delivery natin ngayon is dalawang Ever. 2 drops lang naman, pero titignan natin kung gaano sila kabilis or mabagal. Basta panoorin nyo na lang guys kung ano yung buhay ng isang delivery. Kung gaano kahirap yung pagdadaanan namin ngayon sa store ng Ever. Kung hindi ba masusungit yung checker, kung mabilis ba yung receiving, at kung hindi kami pagtatambakin dun sa kanilang stock room. Kasi karamihan kasi guys sa gantong mga store, SM or kahit ano man, ipapatambak nila sa stock room nila yung kung ano yung i-deliver mo. Kaya samahan nyo ulit ako sa journey namin ngayon ni Kuya Mununoy, ang aking magiting na pahinante. Let's go guys! Another update guys, ang oras ngayon ay 6 a.m. Dito tayo sa first drop. Sana ma-receive tayo bago mag-8 kasi may second drop pa tayo. Ang second drop natin is Ever din ng Pearl Drive dito rin sa Quezon City. Good morning guys, at andito na nga tayo sa Ever Commonwealth. Dito yung ating first drop ngayong araw at nga pala nakamalupiton shirt tayo, Kupal everywhere, Kupal every time. At dito nga ngayon guys ay nagsisimula na nga kami ni Nunoy magbaba ng mga pangarga namin. At nakita nyo naman, kumikilos ako kasi meron tayong video. <laughs> Yan yung paberong salita ni Nunoy sa akin na kumikilos lang daw ako pag may video tayo. Kaya ayan, nakita nyo, so, ayan, sipag-sipagan tayo ngayon guys. At kailangan rin talagang maging masipag araw-araw dahil mahirap maging mahirap guys. Kaya kailangan natin kumilos. At siya nga pala guys, yung ano na yan is pangalawang hakot na ni Kuya Mununoy. Buti nga pala guys, may nagpahiram sa atin ng ano dyan, karitilya or push cart kasi since bago pa lang kami dito sa trucking, wala pang pambili ng ating push cart. Kaya shoutout nga pala dyan sa trucking na kasabayan namin sa Ever Commonwealth. Maraming salamat tay sa pagpapahiram mo ng push cart mo at medyo gumaan-gaan yung paghahakot ni Nunoy, ang aking pamangkin na magiting na pahinante.
At ito na nga guys, ito yung ating huling hakot dito sa Ever Commonwealth. Inamadali na namin kasi nakihiram nga lang kami ng push cart. Kailangan mabilis din naming maibaba lahat yung sa first drop. Siyempre kailangan din ni tatay yung nagpahiram sa atin ng push cart. Bale, nakakwentuhan ko rin dyan si tatay guys. Nagsimula lang daw siya sa iisang unit ngayon, 10 na daw yung unit niya. Tapos may subcon pa siyang 10 din. So 20 yung tumatakbo sa kanya araw-araw na unit. Sana all. At kung ibibigay ng may kapal, ganun din yung balak natin. At maraming maraming salamat sa suporta nga pala guys, sa panunood sa amin ni Kuya Nunoy sa aming daily vlog. Daily vlog na nadidelay ng upload dahil syempre ako yung nagda-drive, ako pa yung mag-i-edit. Yung edit pa natin walang ka-ek-ekan, kaya siguro hindi tayo masyadong pinapanood ng iba kasi hindi ako masyadong magaling guys sa pag-e-edit, yung maraming effects. Hindi ako ganun, kaya pagtiyagaan nyo na lang.
At yun nga guys, katatapos lang natin magbaba dito sa first drop. Nagpapacheck yung aking pamangkin doon sa loob ng Ever. Kaya pahinga muna tayo dito sa labas.
Hindi mo pangarga.
Kakain na naman si Kuya Nonoy. May third floor pa palang aakyatan. <laughs> Alright. <laughs> Paiyak na eh.
Ano, di ka paiyak dyan.
<laughs>
Ano ito?
Ano na, Nay? Nay? Mag-video na lang?
Huwag ka na kumain.
<laughs> Kain tayo, guys. At ayan, ganyan lang yung buhay namin ni Kuya Nunoy sa biyahe. Kung saan abutin ng gutom, dun lang din kami kumakain ni Nunoy kasi may baon naman kami. Inihanda nga pala yan ng aking minamahal din na asawa na si Melissa. Ganun ang setup namin araw-araw para makatipid. Kasi hindi naman ganun kalaki yung sahod talaga sa trucking guys. Hindi ganun din kalaki yung renta ng sasakyan. Kaya ganun yung ginagawa namin ni Nunoy araw-araw. Tsaka ni Melissa. May baon kaming pagkain para makatipid sa gastos.
Ayan. Kain hanggang mabusog. At syempre, pagkabusog, balik na naman sa trabaho. Kasi, nung kumain kami dyan guys, bali, inaantay namin na ma-receive. Kasi hindi pa, naibaba na namin pero hindi pa na-check. Pero habang kumakain kami, siguro nasa kalagitnaan ng pagkakain namin, chine-check na yung item namin. Pero ang kinaganda doon, yung checker ng Ever Commonwealth, hindi na kami tinawag para tignan yung item, para buksan yung box, para i-check nila. Ang ginawa nila, chinek na lang nila habang kumakain kami. Kaya ang ginawa namin pagkatapos namin kumain, ang ginawa namin ni Nunoy is hinakot namin yung lahat ng pangarga namin, hinakot namin papunta sa stock room nila. Yun nga pala guys, hindi tayo nakapag-video sa stock room kasi bawal ang cellphone sa loob ng receiving area ng Ever. Pagkatapos namin kumain, nagpa-ID ako dyan. Pagkatapos kong magpa-ID, pinaalala sa akin ng gwardiya na bawal po mag-cellphone sa loob, bawal po ang cellphone sa loob. Kaya sir, kung may cellphone po kayong dala dyan, paiwan na lang po sa unit nyo kasi bawal na bawal po sa receiving area. At yun nga yung ginawa ko mga kaibigan. Kaya sa ano kung bakit wala tayong video sa loob ng stock room kasi bawal talaga.
So ayun nga guys, ito yung karanasan natin ngayon dito sa Ever Commonwealth. Bali, papasok kami ngayon ni Nunoy doon sa receiving, napareceive na namin para iakyat sa third floor sa stock room nila yung ating mga pangarga. Ganto kahirap sa trucking. Kaya sa mga nang mamaliit dyan sa mga driver pahinante, hindi nyo alam kung ano yung hirap ng nararanasan namin. Kaya huwag ganon mga kaibigan. Huwag tayong mamamaliit ng trabaho ng ibang tao. At ayun na nga guys, natapos na kami sa first drop. Nandito na kami sa second drop sa Pearl Drive. Si Kuya Nonoy. At matutulog muna tayo dahil matagal pa ang receiving sa second drop. Nga pala guys, nagbababa na tayo sa last drop, which is yun yung ating second drop. Naghubad lang tayo kasi grabe yung init. Pusang gala. Yawa. Huy. Right.
Pinudahan?
Hindi, yan lang. Yan. Mamaya na to.
Hindi nagkatrabaho ko, may video ay.
Siyempre.
At yun nga guys, maraming maraming salamat kung nakaabot ka man sa part na to. Maraming maraming salamat sa palaging panunood sa amin ni Kuya Nunoy sa buhay trucking namin. Hanggang sa susunod na mga video guys.